Mga dre, bili na kayo. Bili na kayo ng mga sapatos, mga dre. Nagbebenta ako ng sapatos. Hindi, tatapon ko to mga dre, no? Wala nang laman. Pagkatapos, luluwas tayo mga dre, pupunta tayo sa malayong lugar at may gagawin tayo doon. Mga isang oras na mahigit na ano to, biyahe mga dre, no? Boss! Puno na. Mga dre, malapit na tayo, no? Medyo may kalayuan mga dre, no? At naisip ko kung saan nagtatrabaho yung mga tao dito mga dre, no? Kasi nga mas malayo ka sa city, kumbaga mas kumukonti yung ano mga dre, no? Yung mga establishment na pwede mong pagtrabahuhan. Siyempre, pupunta natin si Lee mga dre, no? Bali si Gina is nagtatrabaho pa sa ano, sa downtown. Downtown ng Montreal mga dre, no? Dito pala sila nakabili ng bahay mga dre, no? Sa Saint Lazare. Kaya mas malayo yung biyahe niya. Pero may train naman daw ata rito. Pero tanong natin mamaya sa kanya mga dre, no? Kung anong plano. <laughs> Ang layo eh. From Malayo, galing sa amin.
From sa inyo, malayo. Ayos yung ano, international bowling. Bakit, nagbo-bowling ka na ngayon?
Hindi. <laughs> Bigay lang yan, bigay. <laughs> Kumusta ba, bro?
Wala, busy man, busy, busy.
Oo. Hindi ka nakapagpagupit, oh.
Ah, mahaba na, oh.
Hindi ka kumuha ng ice.
Oh, napakalaki ni Beauty, Beauty.
Tatlo lang yung nilagay mo sa
Ang laki mo na, oh. Ito naman si Beast din, oh.
Ano ko pa, hindi ko mahanap yung driller mo. Hindi ko mahanap yung driller.
Tama, tama.
Makabit na eh.
Ayan.
Ang lalaki nila, di ba? Talagang, ewan ko lang kung hindi matakot yung papasok dito sa bahay niyo. <laughs> Pag nakita yung dalawang aso, pambihira.
Mas matapang tong isa eh.
Ah?
Mas matapang to.
Matapang yan.
Yung lalaki, si B.
Si Beast?
Protector din.
Eh kasi si Beast siya eh. <laughs> Si Beauty, ang lapad ng katawan niya. Grabe, mataba pa siya sa akin. <laughs>
Mas mabigat pa yan siguro kaysa sa'yo.
Oo nga, oh.
Ah, mayroon yata nag-spray ng ano. Sa farm.
Kaya nga ano ba yun?
Diyan.
Farm ba yun? Yung parang amoy
Hindi ko na ipakita mga dre, no? Nagsisemento pala kami sa labas nila Lee, mga dre, no? Yung ano nila, tapat ng pinto. Break time muna.
Hindi. Ganyan lang.
Parang ano, ano.
konti. Mabilis siyang mag-dry oh. Kailangan niyo pa tubig? Tubig dyan.
<laughs> Ang laki niya kasi, oh. Alam na nila, ano.
Oo. Ang bigat. Bigat sa beauty.
Oh, pambira, lalaki. Talaga magdadalawang isip ang
Oh, go, move, move. Inside, inside. Inside. Ay! Stop playing, no?
<laughs> kulit nila, no?
Go. Backward, backward.
Si Beauty hindi na makulit, si Beast na lang, eh.
Oo, makulit talaga yan. Pag mag 1 year yan, ako. Hindi na makulit yan.
Para magkapatid yan, bro, di ba?
Parehong pa tatay.
Ah, magkapatid sa tatay.
Oo, tatay. Pero yung nanay, no? Iba. Kasi yung last year, ano, before the year before, pareho sana.
Oh.
Pero puro naman babae. Sabi ko, no, gusto ko lalaki. Kala niya, nag-preserve ako ng babae. Sabi ko, alam mo naman si Beauty, babae. Gusto ko lalaki. Sabi niya, bakit? Mag-ano ka, mag-breed? Sabi ko, no, hindi. Para may kasama lang.
Kaya nag-tone down na siya, hindi na siya makulit, eh.
No, simulang nakapon yan.
Ah.
Slow na yung system niya eh.
Pero lumaki nga siya, laki niya na rin kasi.
Oo. Kasi, biruin mo, 16 days.
Doble siya nito, oh.
Hindi siya na,
Hindi, te, naayos. Doon na ako sa kabila.
Ito yung bahay nila mga deno, nabili nila. Kaya nag-aayos-ayos.
ayos yung trabaho natin.
Oo. Yan. Tapos, lalawakan mo pa ba yung ano mo, bro? Yung, oo, ng pinto, sa may pinto.
Oo, yung bubong. Oo.
Oo. Sasagad mo rin dito sa may, oo.
Oo, babaguhin lahat yan. Kaya yung kahoy diyan, lilipat na dito sa gilid.
Oo.
Oo. Yung malaki, yung doon. Yung 6x6.
Pamoste na dalawa.
Oo. Kaya bumili ako ng 4x8.
Meron ka pa kukunin dito, ah?
May backside yan.
Oo.
Ha? Wala na. Ilak mo na. Kaya tataasan to.
Saka dito wala na. Wala na bubong niya.
Oo.
Yan oh. Pero babaguhin ko lahat yan. Kasi yung anong ang pangalan to? Ito pala.
Yang sanipa.
Sanipa. Dapat aluminum. Eh, tabla.
Oh.
<laughs> Yung plywood, yung eh!
Ah, oo nga no. Plywood nilagay nila.
Kulit talaga to.
Nakalabas pa rin siya. Eh, papalitan mo ng ano, ganito.
Oh, ganito, oh, metal.
Oo.
Eh!
Oo nga no, plywood no.
Plywood eh. Loko-loko. Loko-loko talaga to. Ha? Sabi ko na, huwag kang bababa.
Yan, mga dre. Uwi na tayo mga dre, no. Hanggang bukas, babalik ako rito bukas mga dre. Day 2 mga dre, ng pagpa-part-time ko kay Lee. Nagawa naman kami ng ano mga dre, no, yung flooring. Yung dating, ano ba yung floating flooring mga dre, no? Floating flooring ba tawag doon? <laughs> Yung vinyl flooring mga dre, no, binaklas namin, tapos naglagay uli kami ng panibagong plywood, tapos nilagyan uli namin ng vinyl flooring. Nilalagyan pa lang namin. Kasi kakasimula pa lang namin doon. So magsisimula uli kami. Pagpapatuloy pala namin mga dre, no? Next week. At shout out sa mga taga Vaudreuil mga dre, no? Traffic. <laughs> Andito tayo sa Vaudreuil. Anong oras na mga dre? Alas 6 ng hapon ng linggo. Ah, Lunes na pala ngayon. Pambihira. Oh. Oo, kasi long weekend pala kami mga dre, no? Kaya yan ang ating ano, sitwasyon ngayon. Halimbawa dre, bibigyan ka ng Pinas ng 2,500 Canadian per month for life at ng libreng health insurance sa Pinas. Sa kondisyon na uuwi na kayo ng family mo sa Pinas. Papayag ka ba? Per month? Oo naman. Wala stick. Kahit hindi 2,500 eh. Magkano yung 2,500? 100,000 yun mga dre, no? 2,500? Naku po, eh di tatanggapin ko na maluwag yan, tapos nasa Pilipinas ako. Tapos meron pang ano, health insurance mga dre, no? Eh, ba't pa ako magtitiis dito? Eh, ang lamig-lamig dito. <laughs> I think so mga dre, no? Uwi na lang ako ng Pilipinas. Kasi 100,000, parehas na rin dito yun mga dre, no? Hindi naman po sa nagrereklamo. Nagsasalita lang tayo ng totoo mga dre, no? Tsaka kanya-kanya naman tayo ng ano eh, ng gusto. Yung iba gusto talaga dito sa Canada na dito na sila magre-retire mga dre, no? Ako talagang ano, kung sakali magre-retiro ako mga dre, no? Sa Pilipinas talaga ako. At kung meron akong 100,000 a month, tapos libre pa yung health insurance, 'di ba? Eh, saan ka pa? Ba't pa ako aalis ng Pilipinas? Apakasarap kaya sa Pilipinas mga dre, no? Dito kasi ano eh, yung 2,500 mga dre, sa totoo lang, kulang na kulang yun mga dre, no? Kaya nga karaniwan may ano eh, may part-time eh.
Dediretso pala ako ngayon mga dre doon sa ano, sa isang apartment building kasi may ipapagawa doon. So titingnan ko na kung ano yung ipapagawa nila kasi nga bibili ako ng materyales mga dre, no? Para pag gagawin ko yon, nasa akin na lahat ng materyales. Part-time lang ng part-time hanggat pwede. Para maraming pang uwi mga dre, no? Baka magulat na naman dyan yung mga ano. <laughs> Uwi ka na naman! <laughs> Pambira, oh. Kala mo sila bumibili ng pamasahe mo eh.
Safety requirements. We work with animal care experts and work towards a sustainable future. That's what's behind the Blue Cow logo.
All right, everyone, we've got quite a banquet to
Center. Discover how science can spice things up in the world of culinary arts. The Montreal Science Center. Fun for all, big and small.
Having trouble sleeping?
Meron daw reklamo to mga dre. Titingnan natin kung anong gagawin natin dito. Para yun yung bibili nating materyales kung ano man yung kailangan. Hi!
Okay. So I think they haven't fully moved in, so they're not here today.
Okay.
There's two things in the bathroom. So this is missing and this is not connected to anything. So we would need the thingy that goes in.
Yeah, the same thing, yeah, with you.
Yeah. And then supposedly it doesn't work yet. It's not connected.
Oh, because it's no, it's broken.
Okay, yeah, it's broken.
Yeah, you see. That's why.
Yeah, it should be connected there.
Yeah.
Okay, no problem for that.
That and this.
That, this, and the last thing would be...
Wait, okay. Let me see first. Okay. Okay.
So that usually is what pulls this up and down.
Yeah.
So it's normal that it's broken, I guess.
Yeah. You don't have the thing here.
Yeah, and the last thing would be the caulking in the bath. They wanted to have it done here.
I see.
So if you want to do the whole thing, replace the whole Yeah, I think it's better too.
I think it's better to do the whole thing. Yeah. Okay.
I wanted to make sure with you, but it makes sense to do the whole thing.
Caulking. Yeah.
Yeah. So I think those are the three things you need to do here.
Okay. 1, 2, 3.
Yeah. Is that okay?
Yeah, I'm just...
Yeah, you're not sure if it's going to be compatible with another piece.
Uh-huh.
Yeah.
Ito, dito pala. <laughs> So, yan mga Andre, no? Yun yung gagawin natin. Yung gagawin ko pala, kailangan ko lang bumili muna ng materyales. Silicone, pagkatapos yung, anong tawag dito?
<sighs> Iniisip ko kung gagawin ko na yung ano eh. Kung tatanggalin ko na eh. Anyway, isa-isa muna mga dre, no. Malaman bukas na lang. Pagod na rin naman ako kasi oh, anong oras na rin, no. So bukas na. Dito tayo sa Walmart mga dre, no. Bibili tayo ng saging. Wala na yata rito si Jonathan mga dre, no. Yung nagtatanong pala kay Jonathan. Wala na siya mga dre. Kasi nung huling nakausap ko siya, last day niya na daw yun eh. Ito, pwede ba to? Pwede na to mga dre, no. Dapat pag bibili ka ng saging, huwag masyadong hinog. Kasi mabilis mahinog. Katapos, isa pa mga dre, no. Isa pang poms. Ito. Ano ba to? Whole wheat. Tama ba? Parang ang tigas naman na ito. Ganito ba talaga, mga dre? <laughs> Anyway, okay na to. Oh, meron kaya sila rito ano? Yung gamit niya para sa toilet. Tingnan ko nga. Kasi kung meron dito, mas malamang, mas mura rito mga dre, no. Yung pati sa flush. Pamalit sa ano, toilet flush. Tingnan natin. Canadian Tire talaga mga dre, no. Wala yung hinahanap natin para sa gripo eh. Saging, tinapay. Dito tayo bibili. Ah, para sa gripo. Para sa toilet pala mga dre, no. Sa ito. Ito is 13. Merong 9. Baka mabali naman. Ito 14, 15. Plastic. Ito tayo sa bakal. Ano ba, nalito pa mga dre, no? <laughs> Para hindi agad maputol. Ito na lang, no? Tag 15. O, itong tag 11. Ah, ito na lang.
Kasi baka mamaya kung plastic ipalit natin, kakapalit pa lang, biglang maputol na. Eh di sabihin, palpak pa yung trabaho natin mga dre, di ba? Masisi pa. Tapos yung isa, yung problema niya mga dre, yung wala yung ano, yung bumababa sa may ano, sa may butas ng sink para matakpan. Linis ng kuko ko, di ba? <laughs> Para ako nagkalkal ng basura eh. Galing ako sa part-time mga dre, kaya madumi yung kuko ko. Baka mabash nyo pa ako ha. Ito ba yan? Ito yung binili ko nung nakaraan mga dre, no? Yung ganito. Itong assembly na to, okay naman to. Wala ba yung ano lang talaga? Yung takip lang? Ito lang yata yun eh. Oh, ito nga. Ito, meron pala. Ito, baka pwede. Ito na lang. Oh. Ba, 20 na to. At pakamahal ng ano rito mga dre, no? Ng pyesa. Walastek. Ito ba yun? Teka. Asan yung sasara? Yan yung hinahanap ko. Yung tatakip dun sa ano? Sa butas. Ayun ang importante. Ayun yung wala. <laughs> Pambira. Ano to? Lokohan? Ito yung hinahanap ko mga dre, no? Yan. Debit please. Uwi na tayo mga dre, no? Anong oras na ba? Pambihira, oh. Tingnan nga natin kung anong oras na. At kanina pa tayo sa labas mga dre, no? Saan na ba? 7:41. <laughs> Umalis ako ng bahay 8:30 mga dre, no? Pambihira, oh. Yan ba ang gawain ng isang ama? <laughs> Ang maghapong nagtatrabaho. Lunes ngayon mga dre, no? Holiday, walang pasok. Kaya bayad naman mga dre, no? Bayad naman sa school kahit walang pasok. Kaya parang ano ngayon mga dre, no? Double pay. Kasi nga nag part-time ako. Pero oras na ng pahinga mga dre, no? Hanggang sa uulitin mga dre, no? Thank you, thank you sa ano, thank you sa inyo.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.